Hello mga boss, uban ni mag- maggrocery. Pero siyempre, wala may kabigyo kasulod. Daghan pa ang yaw-yaw ka kong mama. Isang among mangkumpra. Dili nga mo ang mga boss ha. Nakalinya rami. O siyempre, di gud mawala. Ayad ka tong kahago. Pinadtudlo dayon o. Approve dayon ka mama. Eh, paborito man pod. La di Papa. G M Shawarma. Baka ka man. Pray dayon para makakaon na. Lami te. Siyempre, tilawan na to ni ka Papa. Round two dayon. Okay kayo, lami kayo yam. Tirahan dayon tag manabuko manabos. Sulbad. Human nangagto mig palengke. Una-una pa, murag swito. Pwerte kaya kong kuya oy. Ako, ganahan ko dire. Kay makapili ko og sumo sunod semana. Testingan dayon kung legit ba ang timbangan ang bayan. Babay dayon. Kung suki, siyempre, bit-bit god. Mini ate and kuya. Disney princess guna si mama. Matek.